Ano ang kasosyong malupit principle na nagamit mo talaga?
2 buwan akong walang income kasi natanggal na po ako sa trabaho eh. Hanggang sa dumaan po yung mga videos nyo po.
Paano mo nagamit yung prinsipyong start on what you have ng Kasosyong Malupet Group?
Kasi yung una pong bahay namin na inuupahan, medyo mababa lang po yung ceiling. Ngayon, yung mga gawang malalaki, natatanggihan po namin. Bali, lumaki po kami na broken family. Tapos lahat po ng mga kamag-anak namin, tapos po sila. Kami lang po ang hindi. Kumbaga, gusto kong magkaroon ng negosyante ba sa pamilya namin, sa buong angkan namin.
Bakit mo ginagawa ang lahat ng ginagawa mo ngayon?
Kaya ko po ginagawa yung ginagawa ko po ngayon para hindi po maranasan ng anak ko yung naranasan kong hirap.
I'm so proud of you, Kasosyong Limuel.
Ayun po, meron lang po akong gamit na martilyo, lagari at lapis.
What's up mga kasosyo? Nandito ako ngayon sa isang negosyo ng kasosyo natin, sa Patag Furniture. At syempre ang may-ari niyan, kilala-kilala natin, si Kasosyong Limuel Patag. Tara Kasosyong Limuel!
Ako po si Kasosyong Limuel Patag. Isa po akong karpentero dito sa Meycauayan, Bulacan.
Ito yung shop ni Kasosyong Limuel. Itutour niya tayo ngayon. Tara Kasosyong Limuel, libo tayo. Kasosyong Limuel, saang lugar ba to para alam ng mga kasosyo?
Ang ipipin lang po ang Patag Furniture, Corner Libis Road, Saluysoy, Meycauayan, Bulacan. Ako po ay nagpe-pedicab. Yan, yung nangangalakal po nung grade 6. Naisip ko kung paano magkakaroon ng pagkakitaan yun. Nag-drop na ako sa college, second year college. Nung nag-drop ako, saktong 18 ako noon. Pumasok ako sa isang mall bilang dicer, yung nagdi-display po ng mga items. Ito po yung mga products namin. Foldable na celebrant bench. Napofold po yan. Yan. Sa buong Pilipinas, tayo lang po ang merong ganyan design na napofold.
Parang may nakikita akong librong malupit dito ah. Negosyo Real Talk. <laughs> Kailan ka bumili niya, Kasosyong Limuel?
Nung first anniversary po natin, grand meet up sa Nova Town po.
Oo, 2023.
Opo, kasama ko po niya si Mrs. Ayan po. Dalawa kami niya na.
Iyo, 2023.
2023. September 15.
Wow, thank you sa suporta.
Hanggang sa padaan-daan na po yung mga videos niyo po sa akin na kung paano magsisimula ng negosyo. Hindi ko alam kung paano sisimulan. Ito naman po yung mga pedestal namin. Ito po yung round, ito po yung stackable. Nalulusot po siya sa loob.
Para space saver po.
Mostly, ano ba yung mga client nyo dito?
Ang mga customer po namin, yung mga event coordinator po. Na-aksidente po yung kapatid ko. At yun, isang linggo po ako nagbantay. Ang nangyari, pagbalik ko po sa mall, hindi ako nakapasok, tinanggal na po ako. Sabi ko parang yun na yung sign para huminto na ako sa trabaho. Kasi 5 taon po ako sa mall na yun. Parang wala rin po nangyayari. 2 buwan akong walang income kasi natanggal na po ako sa trabaho eh. Hanggang sa dumaan po yung mga videos nyo po. Kung paano sisimulan ng StartOnWhatYouHave. Ang unang gamit ko po, hinanap ko kung ano yung gamit ko. Ano abot mo dyan? Abot ko martilyo, lagare, lapis. Yung tatlo na yun, yun lang po yung gamit ko. Ito po yung ginamit ko na martilyo at eskwala nung nagsimula ako. Walang puhunan. Yung tatlo na yan, dyan nagsimula to.
Wow! Grabe!
Ito lang po yun.
Pwede mo na ibenta kay Boss Toyo yan.
Boss Toyo.
<laughs> Oo!
Opo.
Oh, memorable pala yan, ha?
Tapos pamana pa po yan ni Lolo, kaya tinatago ko po yan.
OG Patag, no?
Opo. Ito po yung mga bestseller namin na donut wall. Bagong on hand lang po yan. Mabilis po kasi yan ma-sold. Tapos, syempre, wala pong puhunan. Wala akong pambili ng kahoy, ganun. Po. Nangingi po ako ng mga plywood na retaso. Tapos, binuo ko po yun na product. Hanggang sa may bumili po, halagang 800. Ito po yung mga item namin. Para pagpunta po ng customer, may pagpipilian po. Mabilis po kasi masold yung mga on-hand natin eh.
Ah, kaya may picture na lang dyan.
Kaya may picture po. Yung iba ididikit pa po. Open po kami ng 10 a.m. to 7 p.m., Monday to Saturday po. Dineliver ko, naging 1,000 ngayon yung benta ko. Unang client, unang customer, unang delivery. Bali, naging 1,000 na yung puhunan ko. Nung nagkaroon na ako ng 1,000, binili ko na ng bagong kahoy. Kasi nung una po, humingi lang po ako mga kapitbahay, mga tito ko, retaso, mga plywood, kahoy yun.
Itong mga to, kasosyong Limuel.
Ano po ito? Para sa mga custom. Yan. Mga letter.
Oh, ayos.
Gawa po sa Palochina.
Halimbawa ako, yung kasosyo ako na logo natin, ipapasadya sa kahoy, kung kaya niyo yun?
Kaya po.
Ayos. Ano, magsisend lang ng file?
Opo, ng mismo, kahit picture lang po.
Kahit picture lang. Aba, ayos ha.
Meron na akong 1,000, binili ko ng mga materyales. Nakabuo ko, umabot ng 3K, yung 1K. Nung naging 3K, binili ko ng isang pamutol na machine. Tapos naging 6K, mas bumilis yung gawa, yung trabaho. Ito naman po yung production area namin. Nandito po yung mga tools namin, nakasabit para madaling kunin. In case na kailangan nyo po kagad. Yan. Ito po, itong mismong rack na to, ito po mismo. 5 years na po sa kanya, mula nung nag-umpisa ako, ginawa ko na yan.
Custom para sa'yo, ha?
Opo. Tapos may isang pagkakataon na may nagtiwala sa amin na kumpanya, ang daming in-order, 400 pieces. 400 pieces na phone stand. Malaki yung dinown niya, tapos binili ko na ng mga ibang equipment kasi medyo marami na yung order, hindi na kaya ng mano-mano. Nabili ko na yung mga materyales, nabili ko na yung mga machine, may konting profit pa natira na 30,000. Yung 30,000, yung ginamit ko naman para makapagsimula ako ng may physical shop.
Gaano mo katagal na napundar tong mga machine mo? Medyo may mga pressure rin tong mga equipment mo.
Opo, mga 1 year po na kompleto na po lahat.
Oh. So reinvest ka kagad sa mga equipment.
Opo, lahat po ng kita ng negosyo para po sa negosyo.
Yung una, lalo na unang taon.
Opo. Yung una pong bahay namin na inuupahan, medyo mababa lang po yung ceiling. Ngayon, yung mga gawang malalaki, natatanggihan po namin.
Ano ba to? Credit mo o cash mo na bili lahat?
Ano po, sumali akong paluwagan.
Ah, <laughs> talaga?
Opo. Tuwing sasahod, unang sahod ko po ito, 2020.
Paluwagan. Okay. Aba.
2020, sinakay lang po namin sa tricycle, halos di magkasya. Hanggang ngayon, buhay pa. 5 taon na po yan.
Yung pampintura at pang...
Opo. Pang nail gun po.
Oo. Ah, sa kanila.
Automatic na po yung nail. Opo.
Yan ang unang mong pundar.
Ito po. Medyo pricey rin. Yun po, empleyado po ako sa isang mall. Nagdi-display po ako doon. Yung 5 taon ko sa pagtatrabaho na parang walang nangyayari kahit galingan ko, walang patutunguhan.
Saan ka nga pala ulit natuto nito, Kasosyong Limuel?
Nung high school po ako, nilalaban po ako ng cabinet making sa AFGBMTS. Yan, nagcha-champion po tayo doon na 4 hours lang po gagawin yung cabinet. Natatapos po namin ng mga 2 hours lang.
At ilang taon ka nun?
15 years old.
So masasabi mong core gift mo tong pagkakarpintero.
Opo. Kumbaga masaya ako pagka ginagawa ko to kahit walang kita nung una. <laughs> Bali lumaki po kami na broken family. Tapos lahat po ng mga kamag-anak namin, tapos po sila. Kami lang po ang hindi. Kumbaga gusto kong magkaroon ng Negosyante ba sa pamilya namin, sa buong angkan namin.
Pantay-pantay po lahat kahit mga trabahador po. Turing niya po mga kapatid po namin. Kaya mabait po. Mabait po si Kuya.
Mabait po siya kasi po, simula pong nakilala ko po siya sa dati po namin tinitiran is mabait na po talaga siya sa mga bata, katulad namin.
Tara mga kasosyo, ito po yung extension natin ng production. Dito po nakalagay yung mga stock natin na plywood, yan kakadating lang po kanina. Tapos yung malalaking gawa po natin, dito natin binibira. Ito po yung entrance na may ilaw, kung napanood nyo po yung video natin. Tatabasin po yan ngayon. Bilog po yan na 8 feet.
Ano yung malaking pinagkaiba ng buhay mo noon at buhay mo ngayon?
Napakalaking pagkakaiba po. Dahil po nung nagtatrabaho po kami, ganun pa rin naman may kakapusan, pero iba yung improvement pagka nasa negosyo ka. Iba cordless na po para hindi na sagabal yung mga wire. Actually po, ito pong second floor, ano po namin to. Bali personal ko to na production area. Yan, ginawa ko po ito kasi hobby ko. Pagka may mga customize, ako po mismo yung bumibira. Kaya lang ngayon po, nagagamit na po siya sa production area ng Patag Furniture Corporation. Yan. Susunod, bubuo na lang ulit ako ng sarili ko. <laughs>
Yes, bakit hindi, di ba?
I-execute nyo lang kaagad. Pwede nyo namang subukan. Kung magkamali, subukan nyo na lang ulit. Malay nyo dun na yung pangalawang subok nyo, yun na yung magpapatagumpay sa inyo. Kung nasa trabaho po kayo o nag-aaral, subukan nyo po munang magbenta ng isang product lang. Yan. Kung papasukin nyo po yung negosyo. Nung una po, hindi ko po talaga nare-realize kung ano yung gusto kong tutukan. Kasi nasa furniture po kami, lahat ng gawa, tinatanggap po namin. Hanggang sa nalugi na po yung una kong negosyo. Pagkalugi po nun, ang ginawa ko, nag-focus na po ako sa event furnitures. Habang nag-focus na po ako sa event furnitures, yung mga problema po doon, sinusolusyonan ko, hindi na po ako humahanap ng ibang negosyo na itatayo. Order na po ito eh, from Baguio. Dalawa po yung order. Ito yung isa, itatayo pa.
Okay. Aba, lalayo ng customer nyo po.
Opo.
Baguio.
Yung order po ngayon, Nueva Vizcaya. Yan. Ito naman po yung sample kapag ka nako-collapse. Yan. Iusod nyo lang po. Tapos natutupi po yan.
Yun, no?
Yan. Tapos yung paa.
Oy, natutupi pa pa, ano?
Opo, pati yung paa, nahuhugot po yan.
Kaya ganyan na lang po yan pagka pinadala. Tsaka sa storage po ng mga customer, yung iba nagsisimula pa lang po, walang bodega, walang sasakyan. Bagay na bagay po ito. Sa likod ng sedan, kasya po ito.
Bakit mo ginagawa ang lahat ng ginagawa mo ngayon?
Kaya ko po ginagawa yung ginagawa ko po ngayon para hindi po maranasan ng anak ko yung naranasan kong hirap. Sobrang hirap po. Lumaki po kami, walang kuryente sa bahay. Nakagasera po kami, papasok kami sa school. Yung ilong namin puro, ano siya, yung usok. Wala kaming tubig. Yun ang gusto kong huwag iparanas sa anak ko. Kahit nasa school pa kayo o may trabaho na kayo, sa mga kabataan dyan, kayang-kaya nyong simulan, maghanap lang kayo ng isang product na gusto nyo. Kayo mismo, ikaw mismo yung customer. At ibenta mo, i-post mo sa FB, i-try mo lang na magnegosyo. Magugulat ka na lang sa resulta. Sa lahat ng negosyante na malaking problema, sa pinaniniwalaan ko po, lahat ng malaking problema may kalakip na tagumpay. Pagka nakakasalamuha po kayo ng malalaking problema, sa susunod po nun, hinahanda lang po kayo ng Diyos para sa malalaking tagumpay. Ang parte ng Diyos sa buhay ko, siya yung nalalapitan ko sa lahat ng problema. Kahit anong problema pa yung dumating, alam kong may Diyos na nakatingin sa akin. Kumbaga, gagawin ko lang ang lahat ng best ko dahil alam kong siya yung unang-unang sumuporta sa akin. Ang pangalan po ng negosyo namin ay Patag Furniture Corporation. Sa FB page po ay Patag Event Furniture. Kaya po yun ang pangalan ng negosyo namin dahil apelyido ko po yung Patag.
Ako po yung secretary ni Boss Patag. Taga ano po ng mga expense, nagbabayad po ng mga materials, then taga ano po ng post, taga live, and marami pa po iba.
Ang pinaka bestseller po namin ay yung custom backdrops. Ang kaibahan po nito sa iba, sa amin po ay nakadesign ng collapsible para po sa mga mag-start ng rental business, yung mga wala pang sasakyan or maliit pa lang yung sasakyan, kaya po sa sedan.
Natutuwa ka ba sa trabaho mo dito sa Patag Furniture?
Opo, kasi po yung mga kasama ko po dito is mababait po.
Anong natutunan mo na bagay na aral sa buhay mula kay Kasosyong Limuel?
Sipag at tiyaga po, tas sa mga skill po.
Sana po is tumagal pa po ako dito at sana po marami pa pong project na mabigay sa akin.
Makikita nyo po ito sa Instagram, Patag Furniture Corporation, or sa FB page po namin na Patag Event Furnitures. Yung shop po namin ay located sa Patag Furniture, Corner Libis Road, sa Luisoy, Meycauayan, Bulacan. Malapit po kami sa SM Marilao, sa Marilao Exit at Meycauayan Exit. Kaya medyo Accessible po sa lahat. Kung gusto nyo pong mag-start ng rental business, pwede po kayong mag-try muna ng isang backdrop at isang upuan para masubukan nyo po muna, makapag-set up at picturean nyo po ilagay sa FB kapag may nag-order or may nag-book, tsaka po kayo umorder ng marami na backdrops.
Ano ang kasosyong malupit principle na nagamit mo talaga?
Unang-una po, ang kasosyo principle na nagamit ko ay yung start on what you have. Yan, dahil doon po talaga nagmula kung ano po yung meron ako ngayon, doon nagsimula.
Paano mo nagamit yung prinsipyong start on what you have ng Kasosyong Malupet Group?
Ayun po, meron lang po akong gamit na martilyo, lagari at lapis.
Anong mensahe mo kay Kasosyong Limuel?
Ayun, sir, sana maging success pa yung business natin. And nandito lang po kami mga employee mo na susuporta at tutulong sa'yo simula hanggang huli.
Ako nga pala si Mylene, ang mama ni Limuel.
Anong klaseng anak si Boss Limuel nung bata pa siya?
Super maalalahanin siya at responsible na anak.
Yumaman ka pa at ano, wag lalaki ulo mo. Pogi ka pa rin. <laughs> Yun lang po.
Ang mensahe ko po kay Kasosyong Arvin Orubia, ano po, sana wag po kayong magsawa na tulungan kami. Kaming mga nagsisimula na negosyo na walang sumusuporta ba? Salamat po.
Anong gusto mong maging ambag sa ating bansa o lipunan?
Gusto kong maging ambag sa lipunan natin, sa bansa, na kaya pala umasenso ng karpentero dito sa Pilipinas. I-share ko nga po pala yung aking accountant system.
Ayun, no? So, yan yung notebook mo pala nung ating 10 o'clock habit, accountant system.
Malabong umabsent, araw-araw yon. Kung kilala nyo po yung sarili nyo, kahit anong sabihin ng ibang tao, hindi ka makikinig sa kanila. Lahat ng mga basher, wala po akong pakialam. Siguro yung pinakamalaking achievement mo namin, nung munti kang mabenta po ito, nagdasal po ako na ano ba yung pwedeng solusyon ko sa problema. Pinakamalaking problema po yung kasi mawawala kami dito dahil binebenta na eh. Nakabili po kami ng lupa namin sa Santa Maria, Bulacan. Yan. Tapos nung nabili na namin yon, yung nakabili nito, pinaupa na rin sa amin to. Kaya hindi kami naalis. Kumbaga meron lang kaming backup. Ganun po kasi negosyante, kumbaga, May problemang dadating, hinahanda mo na kagad yung solusyon. Kesa magkabulagaan na, saan ka pupulutin, saan ka babalik? E paano kung wala kang pera? Meron kang mapupuntahan. Nung una po, bibili kami ng mga machine, kasama po sila mama, sila lolo, yan. Sinusuportahan po nila ako sa, sige, tuloy mo lang kung ano yung gusto mo. Ayun, message ko po kay mama, salamat sa pagpapalaki sa akin na maging mabuting bata.
Kailangan eh, yung papunta siya sa pagka-success ng kanyang business, eh, ano pa rin, yung down to earth pa rin siya.
Ang ambag po ng misis ko sa negosyo po namin, dati po siyang employed. Ngayon nung lumakas po kasi medyo masakit sa ulo pagka ako lang po mag-isa, kinuha ko po siyang business partner. Ang mensahe ko sa asawa ko, huwag mo akong awayin. <laughs> Joke lang. Message ko sa asawa ko, hindi po kami showy gano'n eh. Ano lang, yun lang. I love you. <laughs>
Ano yung gusto mong sabihin mo sa sarili mo sa Limuel Patag na 10 years younger?
Ang gusto kong sabihin sa sarili ko, Limuel Patag na 10 years younger, na salamat kasi di ka sumuko. Hello po mga kasosyo, ako po si Limuel. Ito po ang aking misis, si Abigail Aquino.
Hello po mga kasosyo, ako po si Abigail Patag, na asawa po ni Limuel Patag.
Gaano kasipag ang iyong asawa?
100% po. <laughs> Kasi talagang paggising pa lang po niya, talagang negosyo na po iniisip niya. Ako po ay isang co-founders po ng Patag Furnitures Corporation po. Lagi lang po ako nakasuporta sa kanya. <laughs> Ang mensahe ko po sa asawa ko, nandito lang ako lagi sa'yo, nakasuporta. Sana kahit na sobrang hirap, huwag ka susuko.
Kung mapapanood to ng anak niyo 10 years from now, anong gusto mong mensahe mo sa kanya?
Gabriel, sana pag napanood mo tong video namin ng daddy mo, <laughs> sana gayahin mo yung yapak ng daddy mo. Kumbaga, nagsimula siya sa mahirap hanggang sa natutunan niyang malagpasan ang pagsubok na to.
Salamat sa pagtapos ng video na to mga kasosyo. Maway na-inspire tayo lalo sa storya ni Kasosyong Limuel. Galingan pa natin, Kasosyong Limuel. Trabaho malupit pa. Salamat sa pagiging solid na kasosyo.
Meron nga po pala ako regalo sa inyo.
Uy, regalo! Ano yan? Ano yan? Uy! Ano to?
Foldable na
Foldable na rack. Wow, magagamit ko to. Ano? Pwede lagay ng libro.
Pwede po. Pwede rin po yan sa kitchen, pwede sa kwarto, sa office. Multi-purpose po yan.
O, sige, gagamitin ko to. Maraming salamat, Kasosyong Limuel. Mga kasosyo, trabaho malupit, and please follow ang mga pages ni Kasosyong Limuel, yung link na nasa baba po. Paalam! Abangan niyo yung mga susunod ko pang documentary business content kasama ang ibang mga kasosyo naman.